Ala, tingnan natin itong sparring ni Senator Manny noon. Ayaw, 15 years ago, alay, grabe, nagpapasuntok. Hala. Ay, may mga bali-balita noon, hindi napapagod si Senator Manny. Ito, oh. Eh, tingnan natin ang mga sparring. Ah, ayan, oh. Ay, grabe, kadaming tao sa wild card. Ala, eh, dito pa yung sa taas, wala pa yung sa baba na parang ano, no, exclusive kay Senator Manny. Hala. Ay, grabe naman, grabing tapunan ng mga ligaw na suntok ito. Ay, grabe, ang daming nanonood. Ay, hala. Ay, grabe naman pala si Senator Manny noon. Hala, sige lang. Bitaw lang ng bitaw lang ng suntok ay parang walang kapaguran, ano ho. Hala, anong taon kaya ito? Siguro mga 2005 ito, 2006, ano ho. Ayan, oh, nakanoper pa si Senator Manny na short. Hala. Early days, hayaw. Nga mga kaibigan, no? Eh, talagang pagkalakas noon ni Senator Manny, yung hangin ay grabe. Ito, papasuntok na naman, ano. Parang ito pa yung kahawig ng mga blow by blow days niya. Ay, grabing daming manuntok ni Senator, oh. Ala, ay, walang pakialam. Ayun, oh. Grabing work rate yan, mga idol. Hala. Ito yung kasagsagan ni Senator Manny. Siguro papunta pa lang ng kanyang prime, ano, yung siya yung pound for pound boxer sa buong mundo. Hala, ay, grabe talaga manumbag, oh. Eh, grabe, kawawa yung mga sparring partner, palit-palitan, ano, eh, parang talagang hindi napapagod si Senator, hala. Oo, ayan, oh. Oh, kung itim pa yung ano, kasparring, alay, balugbog, ay, parang malaki ito, oh. Oh. Grabing mga galawan ni Senator Manny Pacquiao talaga, oh. Hala, oh, sige. Buntal, ala. Grabe naman ito. Parang first time ko lang makita nito ng boxer na talagang grabe kung manuntok ay walang tigil. Ayan, oh. Aba, ang dami pa ditong tao nanonood eh. Ngayon, parang kakaunti na lang ang napupuno o nanonood sa Wild Card Gym, ano ho. Pero nung time ni Senator Manny Pacquiao, hala, ay para talagang pistahan dyan sa wild card, ano. Oy, ito si Israeli Vasquez, ayan, ayan yung dati niyang kasparring partner, paborito yan, ayan, oh. Hala, nagpapasuntok na naman si Sino. Ay, katigas na nga tiyan, ah. Hala. Oh, grabe. Ayan, kaya talagang iba talaga, ano ho, iba ang Manny Pacquiao, ano ho. Ay parang minsan lang sa 10 milyong taon mangyari ang mga ganitong klaseng fighter na lumabas, ano ho. Grabe talaga. Ah, ayan. Si Senator Manny, ayan, oh. Ayan, ayan. Aba, tinuhod! Tinuhod ni Israeli Vasquez. Ala. Ayan. Grabe yung itsura pa ng wild card noon, mga idol, ano ho. Ibang-iba na ngayon. Ayan, oh. Ay, grabe. Ito ho ay halos 15 taon na. Ito hong footage na ito ho, no?
Wildcard Secret Files, mga kaibigan. Ay, grabe talaga si Senator Manny. Ay, walang pakundangan. Hala! Sige. Grabe, ito yung mga magsilbing inspirasyon sa mga bagong henerasyon na boxer natin ngayon. Ano, talagang grabe. Hard work kung hard work magtrabaho noon si Senator Manny. Kaya talaga nga namang nakikita naman natin yung resulta sa kanyang mga laban. Ano, kagaya nito, sparring pala ang bayuhan talaga. Ay walang kaibig-kaibigan, ano, ay talagang bakbakan. Hala, parang FPJ. Hala. Kaya makita natin no, nung Barrera, sabi nga ni Senator Manny, grabe siyang mga 33 rounds o 30 rounds per day. Kaya nung kay Barrera talaga, oy, ano yun? Parang pinaglaruan lang ni Senator Manny. Ayan, nakikita natin. Iba talaga yung Manny Pacquiao, ano ho? Ay sa tingin ko, ano ho, kahit hindi sa Pilipinas, kundi sa buong mundo, ay wala nang makakatulad dito kay Senator Manny Pacquiao. Iba talaga ang athleticism, wala. O parang si Coach Justin Fortune yan, ano ho. Ang bata pa, ano. Yun lang, mga idol. Sana nagustuhan nyo ang ating video. Ayan, mga idol. Senator Manny, walang pagod. Hala. Ayun, mga idol, oh. Nag-abrasa.